Umpisahan po natin ang Bocaue Pet Market sa ating Pusa Serye. Tara!
Short hair, sir. Sige, balag niyo na agad.
Good morning, Borno.
Yes, ma'am.
<laughs> Opo.
Hindi pa.
Ang ganda. Ang, ang busog ba yan? <laughs> Ilang months na to, kuya?
Two months, ma'am. Two months pa lang siya.
Two months pa lang.
British short hair.
Ganyan nakalaki, no? Two months pa lang.
Opo.
So, tatlo to, female lahat.
Tatlo po, puro female po lahat.
Titignan natin lahat. Ano. Ito, ito number one. Ang cute, cute. Mukhang babalik pa si kuya eh. <laughs> Yung, yung ano, dalawa naman pakita din natin. Pero magkakamukha naman eh, di ba no, Kuya Bo?
Tanggal, kunin na natin lahat.
Ay, sige, para mapicturean na rin natin. Kaya? Alam, cute to. <laughs> Magkakapatid ah, puro female.
<laughs> Oo, para magkakapatid lahat, puro female.
eighteen K ang isa.
Isa.
Ayan.
Blue? Opo.
British.
Opo, British.
Ayan ah. Lagay na natin, makukulit.
British po, ma'am. British short hair.
Ang gaganda, no? Ang tataba.
eighteen po. Isa.
Ayan.
Yung malaki na.
Maine Coon? Maine Coon? Ang gaganda. Ang ganda naman yan. Oo, pang may... Pero negotiable pa ba? Fix tayo doon.
Pwede naman negotiable. Pag-usapan na lang po.
Pag-usapan na lang. Oo. Ayan, naiwan natin yung number ni Kuya Bor at saka yung Facebook page. Pwede?
Opo, pwede.
O, ayan, ilalagay na lang natin. Nagde-deliver, nagsiship din yan si Kuya Bor. Ay, hindi nagsiship.
Hindi, hindi. Deliver lang po, ma'am.
Deliver lang tayo, ha.
Deliver, deliver.
Okay. Plus, shipping, plus delivery fee lang tayo. Ayan, ha. Thank you, Kuya Bor.
Ito.
At ito yung pusa natin.
Persian Maine Coon, yan.
Opo.
Ah, uh, eight K na lang po yan.
eight K na lang.
Babae po.
Babae, okay. Ito po sa Himalayan po ba to?
Ah, ito seven five na lang.
Ang laki ng buto.
Lalaki.
Lalaki. seven five na lang. Wala na. <laughs> Salamat, Kuya Jason.
Na. Iba namang.
Boss Nogski, magandang umaga.
Uy!
O, ayan ha.
Hello, good morning.
Siyempre, sa isasama natin sa pusa serye natin yung mga dala mong pusang napakaganda.
Eto. Ah, siyempre, kailangan yan.
Oh.
Ayan, oh.
Oh.
Ayan, may quality control tayong pusa dyan.
Ang gaganda.
Mga triple coat. Ayan.
Puro triple coat to.
Oo, oh, ayan, mga triple coat yan. Oh.
Oh. Para sa mga baguhan po sa ano, ang triple coat ay napakalagong balahibo po niyan, ha.
Oh, ayan. Oo, mga big bone yan.
Oh, ayan, mga big boy.
Talagang magagandang klase ang magulang yan.
Magkakapatid ba to, boss?
Malalaki. Oh, magkakapatid yan.
Oh, magkakapatid, ha. Pakita natin, ha.
Ayan, oh.
Oh, ang ganda. Persian siya.
Ito, babae yan, oh. Babae, oh.
Pure Persian.
Oh, Persian. Totoong, totoong Persian yan.
Ayan, hindi puro kalokohan to, ha.
Hindi puro kalokohan yan.
<laughs>
Talagang sa balahibot sa laki, mananawa sila dyan.
Ito kapatid din ba to?
Oh, kapatid din yan. Ayan.
Ayan, oh, ang gaganda, oh. Oh. Mga kapatid din yan, ha.
Bibigay ko lang eight five yan.
eight five, lalaki pa ba na yun?
Oo. Oo, nakuha na nga isa dyan kanina eh.
Oh, wala nang uh, sabi na nga ba, pag basta pag may nandito ka, grab agad yan, eh, no?
Eh, Pala yan, putang ina sasakyan na yan. Oo. Dito na lang ako. Oo. Oo, oo.
Money, money talks, eh, no?
Oo, ito, ito yung nanay niya, no?
Ay, oh, lalaki, ah. Solid, no?
Oo.
Di makakauwi yan.
Talagang, oo, may, ganyan tayo mag-breed eh.
Solid yung humahawak, boss.
Gusto ko yung talagang quality control.
<laughs>
Alam mo naman, gusto ko nakokontrol ko ang lahat.
Oh, yan, oh, ang gaganda yan, ha. So, eight five na lang yan, lahat.
Oo, eight five na lang yan.
Mamili kayo dyan, ha. Oh, yan.
Huwag na natin mahalan kasi pag minahalan natin, tatagal lang.
Oh, yan, ha. Puro eight five yan. Meron siyang uh, one, two, three, four, five, six, seven. seven pieces pa rito.
Oo.
Ah, may pitong piraso pa si Bognomski. Mag-unahan na lang po kayo dyan. Oh, yan. Thank you, Bognomski, ha. Shout out pala.
Ay, salamat. Wala eh.
Alright, thank you, boss.
<laughs> Ang laki. Di ba? Parang aso.
Ganda nito.
Persian.
Oh, Persian.
Ganda ni Al.
Naku.
Naka ano ka ba?
Ayun, ayun.
Ayan, ah.
Blue eye.
Persian, blue eyes.
Lalaki ba to? Ah?
Lalaki po.
Oh, magkano? Ang ganda ng mukha.
Ano lang to, five. Five.
Two, ah, two five lang.
Five.
five K.
Nego naman tayo, nego.
five lang narinig.
Oh, may bawas naman po.
O, ayan na, five K. Laki. Pagka-yellow siya, no?
Opo, yellow na white.
Oo. Red white. Cream white nga. Tapos, dito naman. Ay, dalawa na lang.
Meron po tayo. Siyempre.
Anong natira dyan? Bab- mm, ang laki na niya, no?
Ano po, male and female. Pero ganda. Lumaki na.
<laughs> Gumanda, oo.
Gumanda at yan. Ah, di ba? Gumanda.
Ayan, oh. Ay, ganda nga.
Ito po yung female, seven five. Ito po yung male, seven.
Gumanda nga.
Ganda na, oh. Gumanda na sila, oh.
Ayan.
Nag-ano na yung balahibo nila lalo.
Oo. Lumago. Oh, ito eh, sa aso naman.
Yan, good morning, Boss, Boss C J, ha.
Good morning, boss. Ride and Roll.
O, ayan, nagkita tayo uli, ha.
zero seven, syempre.
O, ayan, ha.
Yon.
Nandito ngayon siya sa Bocaue, ha.
Bocaue. Andito tayo. Dala pa rin natin ng ano, Scottish Fold.
Yun, oh, Scottish Fold, oh. O, ayan.
Yes po, ma'am.
Fold na fold, oh. O, ayan.
Plain point, oh. Blue eyes.
Ilan ba na to?
Two months and a half.
Two months and a half. O, ayan, ha. Lalaki, babae?
Lalaki po.
O, ito lalaki, no? Kano?
Bakit parang hindi yata pango yan?
Kano?
Crossbreed ba yan?
Ganun pa rin, boss. twenty-five.
O, twenty-five K.
Ah, may bawas pa naman yan, syempre, sa mga subscribers ni Ride and Roll.
May bawas pa.
Cream white.
Ito, cream white.
Opo.
Magkapatid, ano?
Opo.
Parehas twenty-five K.
Opo. Negotiable pa yan, syempre.
O, syempre, pwede kayong tumawag kay Boss C J.
Opo.
Lalo na kung mag-walk-in kayo rito, katulad ng nangyari, nakuha na isa.
Opo. Kanina, opo.
O, yan, nakuha na isa. Shoutout, boss!
Shoutout pala sa S Y Mafia, syempre, sa mga kumpare ko.
Yun, Batang Angkalo.
Batang Angalo, syempre.
<laughs> O, thank you, Boss C J.
<laughs> Salamat, boss.
Lalagay natin yung Facebook mo sa number mo.
Opo, salamat, boss.
Alright, Happy New Year, Happy New Year.
Salamat, boss. Salamat.
Good morning, Kuya John.
Morning po. Good morning po sa mga subscriber ni Ride and Roll.
Ay, ayan.
May dala po tayo ngayong ano, Munchkin. Standard Munchkin.
Munchkin to. Tignan natin nga kung munchkin nga.
Standard Munchkin.
Maliit lang pa, ano?
Bigay na lang natin to ng ano, fifteen K.
Ayun. Is, may babae dito?
fifteen K. Parehas male po eh.
Pares male.
fifteen K.
Hello. Ay, ang buntot nila. Ito pure white ba to?
Opo. Yung female niya nakuha na agad eh.
Ah, okay. Ilang months na sila?
Magti three months.
Three months na. Ma- maliit lang ang paa, no?
Kakapraso yan. Tapos meron din po tayong ano, Himalayan.
Sige po.
Nakita na.
Yung Himalayan natin, ilang months na?
three months lang din po ito.
Three months lang?
Oh. Ang laki po.
Maano sa ilaw, ayan. Oh, lang, ganda naman yan. Puro lalaki din to.
Ito, male, ito female.
Ah, ito female. Ayan, ganda.
Bigay na lang natin ito ng ano, eight five isa.
eight five, negotiable.
Negotiable.
Kahit ano, babae, lalaki.
Puro negotiable.
Ang ganda nito, oh. Ito babae ito eh, no?
Bye-bye.
Ayan, eight, eight five na lang.
Opo, negotiable pa.
Apat lang dala mo, Kuya Jan.
Opo, tsaka isang chihuahua na lang po.
Chihuahua. Kaya may chihuahua. Ilang months na siya, Kuya Jan?
Ito, mag po four months po.
Apo. Ah, four months na pala to.
Bigay natin ng twelve, negotiable.
twelve K? Ne- gender niya?
Female pa po, ayan.
Female. Ay.
Anak to ng ano, ng Chocomerl.
Chocomer. Pero ano siya, no? Liver, <laughs> no?
Liver. Lahat po sila magkakapatid.
Okay, ayan. Kontakin niyo na lang po si Kuya Jan.
Opo.
Nagde-deliver, nagsiship ka rin ba?
Dili, uh, nagde-deliver po. Add na lang, add na lang po sila ng pang
Hindi. Delivery fee. Ako, thank you, Kuya Jan.
Thank you po.
Yun!
Oy, good morning.
<laughs>
Nakago na. Good morning po, good morning.
Kaya, Kuya Mac, ha?
Ayan, sa mga viewers po ni Ride and Roll, ah, Happy New Year.
Kaya, Happy New Year, Kuya Mac, ha?
Happy New Year, kahit medyo late na.
O, syempre, unahin natin yung pusa.
Yun, ito. Medyo konti lang yung stock natin kasi nakakuha na itong mga nagdaang araw.
Ay, yun ang sinasabi ko na naman eh. Konti lang stock kasi nakuha na eh.
Opo, yung Scottish Fold natin, ito po.
<laughs> Ah, Scottish Fold.
Ibababa ko lang ng konti. Yes. Ibababa ko lang ito ng konti. eighteen bigay ko ito kulay gray.
eighteen K. Babae, lalaki?
Opo, eighteen K. Lalaki po.
O, lalaki. Ilang months na?
At three months na po.
three months. May deworm na yan, oh.
Yes po, may vaccine na rin po yan.
O, eighteen K na lang ha.
eighteen K.
Binaksak na ni Boss Mac ha.
Yes. Tapos, yes, yes.
Scottish Fold na blue.
As EXO, babae lalaki.
Ito, pure exotic.
Yan, bigay ko na ito na ano, fifteen sana eh. Bigay ko na ng twelve.
twelve K na lang.
twelve K na lang.
Oh, yan ang gaganda naman, oh.
Yes, twelve K na lang.
Ito mga to, ilan ba na to?
Ano po, two months.
two months.
two months po. Oh, may vaccine na rin po yan.
Oh, exotic, twelve K na lang ha.
Ah, vaccinated na rin po yan.
Oh, yan.
Babae lalaki po. Tapos, yes, yes.
Kasi may puti ka rito.
Persian, ano, Persian Maine Coon, dominant ang Persian. Bigay ko na po ng eight five yan.
Ah, Persian Maine Coon, Persian Maine Coon.
Lalaki.
Oh, yan ha, Persian Maine Coon.
Dominant ang Persian.
Dominant na Persian.
Ah, bigay ko na po ng eight five.
eight five.
Lalaki, magdadalawang taon.
O yan ha, eight five lalaki ha. So yan lang ang model ng pusa ngayon, Kuya Mac.
Dadalawang taon. Opo, yan na po muna sa ngayon.
O yan ha.
Yan, pet ni Mac yan.
So follow natin siya sa kanyang F B page, Pet ni Mac.
Yes po, yes po.
O yan. Siyempre, doon niyo siya makokontak. Message, message lang po kayo.
Opo, inquire na po kayo doon.
Sa number niya, bibigay na lang natin.
Okay po.
Thank you, Kuya Mac ha.
Salamat po.
Good morning. Baka matapa ako.
Good morning. Yan, meron tayong Persian dito na three months, lalaki.
Opo, lalaki.
Yan, eight K lang dito.
Okay.
Tapos, baba ka, Bill.
<laughs> EXO, no?
Tapos, ito Persian EXO lang.
EXO Persa.
Babae, ten months, nine K lang.
nine K na lang. Okay.
Yan, message nyo lang si Kuya Joshua. Yan.
Yan.
Bigyan natin yan.
M W Ken, eh.
Yan house. Yes, thank you.
Eh, parang Jeff.
Ah, okay. Ah, sige, ito na lang. Eh, eh, ilang months na po?
Three months.
Persian?
Persian, pure, back to back.
Titignan natin yung
Yung tatay.
nag-iisa na lang. No? Big bone yung tatay. Ang ganda ng balahibo niya.
Black and gray.
Opo. Magkano po benta natin?
Ah, five K.
Ah, five K na lang?
Oo.
Ganda.
five K na lang.
Uy, ang mura nito.
Pure. Female, female.
Nako. Female pa.
Female.
Naku, mawawala na to sa ano.
Mm.
May kukuha na nito. Ayan, ang ganda niya, oh. So, nag-iisa na lang po ito, no?
Oo.
Contact number na lang po.
zero nine four seven, nine nine one, six three four eight.
Pangalan po.
Dario.
Nagdi-deliver po kayo.
Ah, uh, pwede din. Basta, ah, Malolos.
Taga saan po ba kayo? Ah, Malolo, Malolos, oh. Ayan, ako. Mura-mura, five K na lang. May bawas pa yan, oh. Fix na tayo doon.
Ah, pista po tayo ron.
Oh, fix na.
Napakababa na po ng bigay natin.
Oo nga eh. <laughs> Mga, yan, may, ano, Persian po.
Doll face, Persian cat.
Doll face, per, anong gender po niya?
Female. Eh, male pala, male, sorry.
Female po. Ay,
Male po.
dito na lang ako. <laughs> Ito may male si kuya.
Male.
Ilang months na po?
Nine months.
Ah, nine months na. Ang laki niya, no?
Panalo na to, oh, pang stud.
Oo, ang ganda ng mata.
Oo, panalo po yan.
Wala na kapatid dyan, kuya.
Ay, nanay na lang natitira.
Na, nanay na lang, ano.
Nabili na yung kapatid kanina eh.
Ay, malambing.
Oo, mabait.
Hindi mailap, ano?
Ah, di po.
Mag Oo, pwedeng hawak-hawakan talaga.
Kaya pwedeng alagaan talaga.
Ayan, oh. Lambing, oh. Magkano po bigay nyo?
Ah, ten po talaga to eh. Pero may bawas pa.
Ano po ba siya? Naka-deworm na po ba?
Opo, naka-deworm na to.
May vaccine po ba? Wala.
Ah, wala.
Okay, naka-deworm naman po.
Oh, solid naman yung katawan niya, oh. Mataba.
Oo, malaki yung buto nito.
Napakalaki, oh.
Ayan, ako.
Laging alaga, binoblower.
Oo. Naliligo ba to araw-araw?
Para naliligo yan.
<laughs> Hindi naman araw-araw. Naman araw-araw. Oo, ano naman siya, no?
Alternate.
Opo. Ayan, contact na lang po at saka pangalan po.
Ah, ah, Nelson Delino, number zero nine three three nine nine four six six one zero.
Ayan, taga saan po ba kayo?
Ah, Plaridel ako.
Nag-de-deliver po ba kayo?
Pwede naman. Pag, uh, pag-usapan na lang.
Pwede naman pag-usapan na lang, ano. Sige po, maraming salamat po.
Saka follow nyo rin ako sa sa aking page sa for sa mga more entertainment.
Ah, meron po kayong ano, page.
Ikalamo. Ah,
Ayan. Kontakin nyo na lang po si Kuya.
thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you po.
O, pakita natin yung ano, yung baby.
Yan, bali, shoutout nga pala kay Nerd Tutu, no? Sa buyer natin na kinuha sa akin Maine Coon, nung kitten, ang liit ko.
Maliit pa, ayan, oh.
Ayan, nung maliit. Ngayon, nung lumaki na siya, you know,
Ah, Pinapasok tayo sa ano niya.
grabe, ang laki, oh.
Nag-comment sa YouTube nila. Ang laki na, no?
Oo. Bali, yan yung ano, yung first batch ng Maine Coon natin. Tapos yung huling nating Maine Coon kahapon na nakuha, kapatid niya yon.
Ayan. Ako.
Kaya shoutout sa'yo, nakakuha, sir, no? Ah, God bless sa'yo, ah. Swerte ka dyan.
Nako, oo. Tapos meron ka naka, nung nakaraan, meron ka rin, nabili na agad-agad.
Bilis, bilis sa akin Maine Coon, no?
Ang bilis. So, hindi na natin naabutan uli yung Maine Coon ni Kuya.
Hindi na. Bali, meron tayo rito, British Shorthair, dalawa, tsaka isang Persian. Bali, puro lalaki.
May babae ba dyan?
Bali, ito yung British Shorthair natin na five months.
Okay. Five months?
Import yung parents nito.
Ang ganda naman yan.
Yan. five months lalaki, five months old. Import yung parents.
Okay.
Tapos yung parents niyan, talagang quality.
<clears throat> May, may deworm na ba to? Naka ano na?
Bali, ano siya, two times deworm na siya.
Oh.
Bali yung parents niyan, ito yung parents niyan. Pakita natin sa inyo para... Ito yung parents niyan. Ito yung nanay, tas ito yung tatay.
Oh, yung ganda.
Yan.
Ganda, no?
Quality yan. Bata pa yan. Pag lumaki edad-edad ng eight months yan, bulog na yan.
Oo. Ganda ng mukha. So, it, eh, yun yung isa.
Ito, twenty K ang asking ko rito, negotiable. Tas ito, ah, bigay ko na lang ng fifteen K itong isa.
twenty K. Kasi,
Bali kasi ito kapatid niya sa ama. Bali yung nanay niya dito sa atin. Tapos yung tatay niya, import.
ah, okay. Ito pure import talaga yung nanay at tatay.
Pure import, oh. Ito, kapatid niya to sa ama.
Oo, sa ama na lang. Okay.
Opo.
Yun, fifteen na lang.
Ito, bigay ko na lang ito ng fifteen.
Ayaw kasi magpaano na ito eh. Magpaano.
May ilang months na yan?
Ito ano to, ah, nine months old.
Yan na lang. Nine months old na pala to.
Nine months old yan.
Oh, ayan oh. Parang umiilaw yung mga mata nila, no?
<laughs> Yan, nine months old. Tapos,
Parang okay na to pang stud talaga.
mm, Pucho, kita mo yung katawan, no?
Oo.
Tapos, ito Persian natin, bigyan na lang natin ito ng ano.
Pa-stud ko na muna dyan yung ano ko ha, Persian ko.
Pwede, walang problema, ha.
<laughs> Bait talaga ni ano.
Basta si Ride and Roll, no? Tapos, itong Persian, bigay ko na lang ng four five.
Ito, gender niya.
Ah, male din.
Ito, four five na lang.
four five na lang to.
Oh, ayan ha, pinaka-budget meal ni ano, ni Kuya Vince.
Yan, budget meal to. Bali, ito lang yung available natin. Baka bukas, ah, may dumating tayong Maine Coon bukas, no? Pero hindi pa tayo assured doon, ha.
Wow.
Pero dapat ngayon, eh, kaso na-delay yung flight dahil manggagaling pa ng Baguio, malayo pa.
Abang-abang na lang. Ay, i-ano natin yung F B page ni Kuya Vince.
Oh, bali, isa lang yung darating natin, no, sa makakakuha nun. Shoutout kagad sa inyo, no.
May price, may price na ba tayo doon?
Wala pa, pero pag makita nila yon, six months old yun, pero kompleto na yun, may vaccine.
Wala pa. Anong kulay niya?
Ah, smoke black, ah, devil mask.
Yo, nako, ayan, makikita nyo na lang kuya sa F B page ni Kuya Vincent Tongko.
Mm, sa F B page ko. Yon. Ah, ganun pa rin, may number na ako dyan, eh, no? Ah, yon.
Oo, meron.
Ah, shoutout pala sa lahat ng viewers sa Ride and Roll dyan, no? Napaka-solid nyo. Ah, supportahan natin sila ng lumawak ang Pet Tiangge, no? Yun lang, magandang umaga.
Uy, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Ayan.
Yes! Good morning.
Good morning, oo.
Ito, may. Ang ganda ng ginger natin, oh.
Ganda nga, kapal.
Yan. Yan. Bigay natin ng ginger natin, male seven K.
seven K na lang.
Yes. Tapos may mga, ano tayo, ah, uh, tortoise.
Blue.
Yan.
Mm, ito.
Tortoise. Ang bigay natin ng tortoise, six K, babae.
Babae. Ito.
Tapos blue, ash, blue. Bigay natin six K.
six K na lang.
Persian, Persian yan. Ito pa yung isa.
Tortoise din yun, no?
Oh, tortoise din.
Mm-hmm.
Yan, six K na lang din. Puro six K na yan. Ito pa isa, may tuxedo tayo lalaki.
Ito yun, six K. Okay. <laughs> Oo nga, anong ganda.
Tapos natin, may tuxedo tayong lalaki ngayon. Yung mga naghanap sa akin ng tuxedo na last. Ito, may labas na naman tayong tuxedo lalaki.
Oy, oo.
Ayan.
Laki ah.
Ang ganda na. Oo, oh, seven months na to eh. seven months lalaki.
Magkano yan?
Ah, six K na lang din.
six K din? Pare-pareho.
Yes, mura yan, oh. Tingnan nyo.
Pati yung mga Himalaya natin doon.
Yes, yung kita natin, bigay natin three five.
Himalayan?
Ito, Persian Himalayan.
Persian Himalayan.
Oo, ayun oh, three five.
three K, three K.
three K oh.
three five yan, asking lang yan. Pero pag dinayo nyo ako, three K na lang yan.
Oo. Naku. <laughs> Lalabas pa oh. Ayan oh, kitten Himalayan na Persian. Ayan, ano, Tiangge Pet.
Yes, sa Tiangge Pets. Pag dayo kayo, may diskwento.
Message. Ayun. Thank you, kuya.
Natin.
Ayan, huwag mo nang ano yan.
Ayun o.
Baka haharapin mo na lang.
Oy. Yan, two months yan.
Ayan. Oo.
Going three, bigay ko na lang dyan kahit three five na lang.
Baba ito.
Lalaki naman yan.
three five na lang.
three five na lang.
Ba yan, mura na.
Kasi ito sa five months natin na Persian, bigay ko na lang dito kahit five K.
five K na lang. Anong gender nito?
Ito.
Puting-puti, ano?
Lalaki.
Lalaki. Ayan. Puti, oh. five K na.
five K na lang yan.
Mamura naman magbigay ni ano, Kuya Ace. <laughs> Shout out!
Shoutout kay Ate April. Kukunin niya yung mamaya yan, yung poodle.
Ah, kaya pala ito naka-reserve na.
Abo.
<laughs> Ito na lang ang available. Ayan.
Isa na lang.
Thank you, Kuya Ace.
Thank you po.
Salamat, salamat.